Yun, good morning mga kalipad. Welcome back. Sunday abangan tayo. Mag-abang tayo ng Warriors natin, training tayo. Malapit pa lang naman, dyan pa lang sa Bulacan. Mga kalipad, may good news pala ako sa inyo. May bumalik tayong Warriors. Naalala nyo si Bulilit, galing ng Mindoro. Yun, bumalik siya. Papakita ko sa inyo mga kalipad. At syempre, abangan natin yung training natin. Parang namamataan ko na mga kalipad. Abangan natin siya. Yun mga kalipad. Ayan na si Bulilit oh. Kung nakikita nyo, susum ko ah. Ayan, bumalik siya oh. May tama siya sa paa. Yan, may sticker pa. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Yan. Mamaya, pag nahuli natin siya, malalaman ko kung anong totoong nangyari sa kanya. Ayan siya mga kalipad oh. Ayan oh, ayan siya mga kalipad. Yan si Bulilit. Ayan oh. Yan oh, pilay oh. May sticker pa. Nawala yan ng ano, Roxas Oriental, Mindoro. Doon siya nawala. Ayan oh. Si Bulilit. Mamaya pag nahuli natin siya mga kalipad, i-update ko kayo kung anong nangyari sa paa niya. Yan. Andyan na yung Warriors natin. Andyan na. Dumating na. Ah, ronda-ronda na siya. Ayun na mga kalipad. Dumapo na yung Warriors natin sa taas. Oh. Yun. Yun, si Tala. Training pa lang naman yan. Yan, kahit hindi muna siya pumasok. Okay lang yan. Yan oh, yung Lagoon din natin. Laguna oh. Ang lakas kasi ng ulan. Lagi. Kaya magandang tubo ng dahon, no? Yan. Karamihan ng mga Warriors natin ngayon nagkakaroon ng sakit, one eye cold. Yan oh. Kaya habang hindi pa malala, agapan na. Tapos ito, nagbabalik natin Warriors eh, no? Papakita ko sa inyo. Ano to, galing ng Quezon. 3 buwan, ngayon lang bumalik. Ayan oh, pagbalik niya, wala na siyang singsing. Ayan oh. Ayan oh. Ay mga kalipad oh. Kita nyo, ayan siya oh. Pagbalik, wala nang singsing. Ayan oh, kababalik lang din yan. Ah, mga kalipad.
Ayan ang mga kalipad, oh. Ito na, bumaba na si Tala. Ayan, oh. Yan, galing ng ano yan, San Simon, Pampanga, yung training natin. Yan mga kalipad, ah. Update ko kayo kay ano, kay Baliling. Ito si Baliling, oh. Baliling, ayan, oh, ayan, oh. Nakakalipad na siya ng diretso. Ayan, oh. Ayan, gumaling na siya. Ito, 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 ito. Baliling! Nakakalipad na siya. Yun, si Bulilit natin. Ayan, oh, ayaw pa pumunta rito. Ayan, namimilay siya, oh.
Bumisita hapon yung kapatid dito.
Nakauwi ibon mo?
Isang ang aga. Wala lang suporta eh.
Ayan, oh. Ayan, binisita tayo ng ano natin. Ayan, oh.
Wala lang suporta.
Partner natin sa ano to, eh. Si Boss Arnel. Andiyan na ibon mo, ano oras?
20 ano, 7 ARPCI, 37.
Oh, ayos, aga.
7:37. Aga.
Sana, di ba ano na yun, ang bitaw?
Standby, may standby pa. Standby pa yun.
Sa Pampanga na?
Pampanga, San Rafael, Bulacan lang, lapit eh.
Di ba nung nakaraan, napalit?
Oo, wala nga, hindi pa yung standby yun.
Oh, okay. Binago sa Rafael ngayon.
Oo, Bulacan.
Ayan, yung Warriors na dumating na. Kanina pa. Yung sa akin, nandiyan na rin.
Hindi ko rin kasi sila.
Ayan, oh. Hindi mo sinali.
Hindi. Paano hindi sasali? Ano eh, meron silang ano,
3 laps yun.
ha?
Sabi ko nga, sali mo eh.
Saan sa Trilap?
Oo.
Ay, magkano yung Trilap?
Hindi mo ako inantay. Ayun si Bulilit, oh. Ayaw pa pumunta rito.
Ay, dapat sinabi ka dapat nagano ka sa ano natin. Dapat chinat mo ko.
Ito, si Baliling. Ayan, tuwid na siya, oh. Magaling na siya. Dati umiikot yung ulo niya. Ngayon, nakakalipad na siya ng diretso. Ayan, oh. Baliling, oh. Di mo sinabi. Dapat inantay mo ako kagabi.
Hindi, dapat nag-chat ka.
Yan, mga kalipad, ha.
Chat ka.
Ayan, oh. Update ko lang kayo kay Bulilit mamaya pagka nahuli ko kung ano nangyari sa kanya.
Chat kay Paimoro, maglaro tayo.
Ayan, oh. Yun, mga kalipad. Ayan, ito na si ano, Bulilit, oh. Nahuli na natin. Ayan, oh. Pumasok na siya. Yan, mga kalipad. Ito yung stump niya, oh. Yan, yung stump niya. Yung nangyari sa paa niya, namaga. Ito, mga kalipad, oh. Oh. Namamaga yung hita niya. Yan, oh, may bukol. Siguro naipit to sa cage. Ayan, oh. Kasi kung natirador to, balito eh. Eh, ano, eh, may bukol. Kaya pala namimilay siya. Ayan, oh. Naipit siguro.
Namaga, nagpagaling muna siya bago nakauwi. Ayan yung sticker niya, oh. Ayan, oh, may sticker pa, oh. Ayan, oh. Sa sobrang ano niya, siguro mga 1 month siya nawala. Ayan, oh. Yung sticker niya, mga kalipad, oh. Nandiyan pa yung sticker niya. Pero nakaskas na eh. Ayan, oh. Baka may nakahuli, tapos binalik lang yung sticker. Ayan, oh. Kung sino man na nakahuli nito sa Warriors ko, thank you at na pinakawalan mo. Ayan, oh, bumalik siya. Ayan. Ang dungis, oh. Ang dungis niya, oh. Tignan yung pakpak niya. Ayan, oh. Ang dungis. Nandiyan pa yung stamp niya, oh. Ayan, mga kalipad, si Bulilit. Ayan, oh. Bulilit. Ayan, mga kalipad, ah. Diyan ko lang tatapusin yung video ko. Paki-like at saka subscribe na lang po. Thank you, salamat.